Naghanda ng hapunan si Nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata. Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan. Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit. Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito? Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat.
Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda. Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya. Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Pinasakay ni Dolly si Panda sa isang kariton. At nakisakay din si Panda kay Dolly sa kariton. Bakit huminto ang kariton? Wow! Isang bag ng mga regalo. Nakakatawang kuneho. Oh no! Nakuha ni Tommy ang bag. Umiyak ang mga batang babae. Dumating ang pulis na si Johnny para mag-imbestiga. Grabe ang habulan. Yay! Nagawa ni Johnny na pigilan si Tommy na bully. Dumating si Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline.
Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala. Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. Haha! Isang laruan! Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis. Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera. Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy nang walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh, sa tingin ko ay pulis iyon. Oops! Nalaglag ni Panda ang candy.
Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Si Baby at Daddy Dragon ay tumakbo palabas ng nasusunog na bahay. Nagmamadaling tumulong si Johnny na bumbero. Huwag malungkot mga ginoo! Si Johnny na bumbero ang mag-aayos ng mga bagay ngayon. Wow! Ang tubig na nagmumula sa hose ay nag-aapula ng apoy. Oo, ayos na ang lahat ngayon. Niyakap ni Dragon si Jimmy na bumbero. Sobrang cute! Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong ni na Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo! Umalis sina Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Muntik nang lumipad si Dolly. Nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae.
Haha! Si Johnny na pulis ay nasangkot sa gulo ng bubblegum. Mukhang mas mabuting huwag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo! Bilisan mo ang pagtakbo! Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas!
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin. Mga bata, ang aso ay nasa labas pa rin. May naisip si Dolly. Binibigyan ito ni Panda ng isang kumpol ng bubble gum. Haha! Nakaalis na si Dolly. Panda, hawakan mo siya, dali. Bakit kailangan ni Johnny ng kutsyon? Oh, gusto niyang paputukin ang lobo. Ang mga batang babae ay nahulog mula sa itaas pero nakaalis na naihilo. Galit si Johnny sa mga kalokohan nila. Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon! Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito?
Nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si Tatay. Punta tayo kay Tatay, dali! Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Sina Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? Dapat ba nating takpan ng Band-Aid ang gasgas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis.
Kumusta, Johnny na pulis? Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Kawili-wili. Oh, isa sa mga bust ay hindi pininturahan. Kailangang ayusin ito. Tommy, abalahin mo si Johnny na pulis. Handa na kaming kumuha ng litrato. Mahusay na trabaho. Hindi pa rin maintindihan ni Johnny kung ano ang mali sa bus na ito. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama.